Ayan guys, good morning sa lahat. Magluluto na naman tayo guys. Itong manok na ito, pakpak. Adobo siya pero kalamansi ilalagay ko. Kalamansi, toyo, imarinate muna natin guys. Ito yung gawin kong ano, suka. Parang ano, mas masarap kasi yung kalamansi sa adobong manok. Adobo na naman siya pero iba yung timpla. Adobo na may kalamansi nilagay ko. Marinate muna natin guys. Pag nag-adobo ako dito ng manok, iniiba-iba ko yung timpla. Lagyan natin kalamansi muna para malasa siya. Ibabad muna natin kasi anak kong panganay maaga papasok. Alas diyes papasok na siya kasi mayroon silang practice sa school. Tatlo, apat, lima, anim, pito. Walong kalamansi ilalagay ko dito. Kasi gusto ng mga anak ko yung medyo maasim pag nag-adobo. Tanggal lang sa din ito guys. Ganyan ginagawa ko pag nasawa na sila sa adobo na may suka, kalamansi naman ilalagay ko. Ayaw naman na kasi nila ng ano, yung ibang ano ng manok, lagyan ko ng oyster. Ayaw nila yun. Gusto nila yung simple lang talaga. Luto muna tayo kasi may pasok mga anak ko. Kahit masama yung ating pakiramdam, kailangan magluto tayo. Dinamihan ko lang yung pamintang powder. Lagyan natin ng yan, garlic. Mga limang piraso yan nilagay ko para masarap. Tapos toyo. Tansyado lang yan ha. Toyo. Yan, lagyan natin ng konting magic. Tsaka ilagay ko na rin itong laurel para mababad. Para ano siya. Halo natin guys. Malinis ang aking kamay ha. Lagyan natin ng konting asukal yan guys. Yan. Ito yung lulutuin ko ngayon. Isda tsaka manok. Yung adobo para sa mga anak ko yan. Yan, konting asukal lang. Ayaw nila ng sobrang tamis. Tama lang. Ganyan mga anak ko guys.
Para may alat na may tamis. Ayan, konting asin lang. Diba? Itong repolyo na ito, igigisa ko lang para may gulay kami. Ayan. Gisa lang natin to. Wala na itong sahog guys. Ganyan lang. Gisa lang. Hatiin ko siya kasi mamayang gabi, lutuin ko yan. Gisa din. Para magkaroon lang tayo gulay. Ayan. Ganyan lang siya. Pasarapin na lang natin guys, kahit walang halo yan. Igisa ko lang yan sa sibuyas, bawang, lagyan ko ng magic. Konting magic. Ganyan kami dito pag nagluto ng gulay. Yan. Yan guys, magluluto naman ako ngayon ng adobong pakpak ng manok. Prito muna natin guys. Ang mga ten o'clock doon sa school. May practice sila. Ilagay na natin yung sauce. Lagyan natin ng Sprite ito guys para masarap. Para malambot siya. Ayan. Pakuluan ko. Ito yung gawin kong ano, pangpalambot, Sprite. Takpan natin guys. Yan, takpan natin. Guys, kumukulo na ang aking adobong pakpak na may Sprite. Ayan. Pinapalambot ko pa yan guys. Ayan na guys, ang aking adobong pakpak sa Sprite. Saka, nilagyan ko ng kalamansi ito. Yan. Lapit na maluto yan guys. Hindi ko yan patutuyuin kasi yung sabaw. Luto na rin yan. Ayan guys, luto ng aking adobong pakpak sa Sprite. Yummy yan guys, oh. Ayan oh. Yummy.
Yan. Guys, yung aking halo sa aking repolyo. Ilagay na natin guys. Ay, sunog na ang ating bawang sa sibuyas. Yan lang nilagay ko guys. Wala nang halo yan. Gisado lang yan. Repolyo na gisado. Inuna ko lang ito guys kasi yung anak ko may pasok. Kumakain kasi ng gulay yung anak ko. Kaya kailangan kain siya ng gulay kasi lalo na ngayon, mayroon siyang ubo sa sipon. Yan. Lagyan natin ng konting magic. At saka, ayan. Ang hirap mag-video na ano. Ayan siya, oh. Ayan guys, kumpleto ng aking ulam. Piniritong isda na hasa-hasa. Saka yan, oh. Kumakain na si ate. Saka yun. Yan. Ang aming ulam ngayon mga guys. Ayan si ate, oh. Papasok na sa school. Hi ate. Ayan, ate mo yung anak ko. Nagda-diet yung anak ko yan. Yan, yung aking anak. Kakain na siya guys. Yan ang aming ulam ngayon guys. Isda na pinirito. Tapos ginisang repolyo. At saka adobong pakpak na manok. Ayan, sa tatlo na yan, oh. Yummy, yummy. Pinauna, pinauna ko na kain niya si ate. Diyan na lang, hanggang diyan na lang guys. Yan si ate. Kain-kain muna si ate. May practice siya ngayon yan guys, pero ang daming assignment.